Isang gabi, pagkatapos ng isang araw na matinding pagsubok at pagbugbog kay Jaehaerys, sinabi ni Maester Kiliper sa kanya, "Your Grace, bakit mo pinarurusahan ang iyong sarili ng napakahigpit? Ang kaharian ay payapa." Ang batang hari ay ngumiti lamang at sumagot, "Ang kaharian ay payapa nang mamatay ang aking apo, ngunit ang aking ama ay halos hindi na umakyat sa trono kaysa sa mga kaaway na lumitaw sa bawat panig. Sinusubukan nila siya, upang malaman kung siya ay malakas o mahina. Susubukan din nila ako." Hindi siya nagkamali, kahit na ang kanyang unang pagsubok, nang dumating ito, ay ibang-iba ang likas na katangian, isa na hindi maaaring naihanda sa kanya ng kahit anong pagsasanay sa mga bakuran ng Dragonstone. Para sa kanyang halaga bilang isang tao, at ang kanyang pag-ibig para sa kanyang maliit na reyna, na dapat ilagay sa pagsubok. Kaunti lang ang alam natin tungkol sa pagkabata ni Alysanne Targaryen, bilang ikalimang anak ni Haring Aenys at Reyna Alyssa, at isang babae. Nakita ng mga tagamasid sa korte na hindi siya gaanong interesado kaysa sa kanyang mga nakatatandang kapatid na mas mataas sa linya ng paghalili. Mula sa maliit na bagay na dumating sa amin, si Alysanne ay isang maliwanag ngunit hindi kapansin-pansing babae, maliit ngunit hindi masakit, magalang, mabait, may matamis na ngiti at nakalulugod boses. Sa kaginhawahan ng kanyang mga magulang, hindi niya ipinakita ang anumang pagkamahiyain na nagpahirap sa kanyang nakatatandang kapatid na babae, si Rhaena, bilang isang maliit na bata. Hindi rin siya nagpakita ng kusa at matigas na ugali ng anak ni Rhaena na si Aerea. Bilang isang prinsesa ng maharlikang sambahayan, si Alysanne ay siyempre may mga katulong at kasama mula sa murang edad. Bilang isang sanggol ay tiyak na magkakaroon siya ng isang basang nurse, tulad ng karamihan sa mga marangal na babae. Hindi nagpasuso si Reyna Alyssa sa sarili niyang mga anak. Nang maglaon ay tinuruan siya ng isang maester na magbasa at magsulat at gumawa ng mga kabuuan, at ang isang septa ay magtuturo sa kanya ng kabanalan, ugali, at ang mga misteryo ng pananampalataya. Ang mga batang babae ng karaniwang kapanganakan ay magsisilbing kanyang mga kasambahay, naglalaban ng kanyang damit at tinatanggalan ng laman ang kanyang kaldero, at sa magandang panahon ay tiyak na kinuha niya ang mga babae na may katulad na edad at marangal na dugo bilang mga kasama, upang sumakay at makipaglaro at manahi. Hindi pinili ni Alysanne ang mga kasamang ito para sa kanyang sarili, sila ay pinili para sa kanya ng kanyang ina, Reyna Alyssa, at sila ay dumating at pumunta sa ilang mga madalas, upang tiyakin na ang prinsesa ay hindi lumago masyadong mahilig sa alinman sa kanila. Ang pagkahilig ng kanyang kapatid na si Rhaena sa pagbuhos ng hindi nararapat na pagmamahal at atensyon sa sunod-sunod na mga paborito, na ang ilan sa kanila ay itinuturing na hindi angkop, ay naging pinagmulan ng maraming bulong sa korte, at ayaw ng reyna na si Alysanne ang paksa ng mga katulad na alingawngaw. Nagbago ang lahat ng ito nang mamatay si King Aenys sa Dragonstone at sa kanya ang kapatid na si Maegor ay bumalik mula sa kabila ng makipot na dagat upang agawin ang Iron Throne.
Ang bagong hari ay may kaunting pagmamahal at hindi gaanong tiwala sa sinuman sa mga anak ng kanyang kapatid, at mayroon siyang ina, ang Dowager Queen Visenya, para ipatupad ang kanyang kalooban. Ang mga kabalyero ng sambahayan ni Reyna Alyssa at ang mga tagapaglingkod ay pinaalis, kasama ang mga tagapaglingkod at mga kasama ng kanyang mga anak, at sina Jaehaerys at Alysanne ay ginawang mga ward ng kanilang tiyahin, ang nakakatakot na Visenya. Mga hostage sa lahat maliban sa pangalan, ginugol nila ang paghahari ng kanilang tiyuhin na pinadala sa pagitan ng Driftmark, Dragonstone at King's Landing sa kagustuhan ng iba, hanggang sa pagkamatay ni Visenya noong 44 na ak ay nag-alok kay Reyna Alyssa ng pagkakataong makatakas, isang pagkakataong sinamantala niya ng buong bilis, tumakas sa Dragonstone kasama sina Jaehaerys, Alysanne, at ang talim na Dark Sister. Walang maaasahang mga ulat ng buhay ni Prinsesa Alysanne pagkatapos ng pagtakas na nananatili hanggang sa araw na ito. Hindi na siya muling lilito sa mga talaan ng kaharian hanggang sa mga huling araw ng madugong paghahari ni Maegor, nang ang kanyang ina at si Lord Rogar ay sumakay mula sa Storm's End bilang pinuno ng isang hukbo, habang sina Alysanne, Jaehaerys, at kanilang kapatid na babae, si Rhaena, ay bumaba sa King's Landing kasama ang kanilang mga dragon. Walang alinlangan na si Prinsesa Alysanne ay may mga kasambahay at kasama noong mga araw pagkatapos ng pagkamatay ni Maegor. Ang kanilang mga pangalan at detalye ay hindi pa bumaba sa amin, sa kasamaang palad. Alam namin na wala sa kanila ang sumama sa prinsesa nang siya at si Jaehaerys ay tumakas sa Red Keep sakay ng kanilang mga dragon. Bukod sa 7 kabalyero ng Kingsguard at garrison ng kastilyo, mga kusinero, mga stable hand, at iba pang mga tagapaglingkod, ang hari at ang kanyang nobya ay walang nag-aalaga sa Dragonstone. Iyon ay halos hindi angkop para sa isang prinsesa, lalo na para sa isang reyna. Dapat ay mayroon na si Alysanne ng kanyang sambahayan, at dahil doon, nakakita ng pagkakataon ang kanyang ina, si Alyssa, na sirain, at maaaring ay undo, ang kanyang kasal. Nagpasya ang Reyna Regent na magpadala sa Dragonstone ng isang maingat na napiling kumpanya ng mga kasama at tagapaglingkod upang matugunan ang mga pangangailangan ng batang reyna. Ang plano, tiniyak sa amin ni Grand Maester Bennifer, ay kay Reyna Alyssa, ngunit iyon ang malugod na sinang-ayunan ni Lord Rogar, dahil nakita niya kaagad ang isang paraan upang baluktutin ito sa kanyang sariling layunin. Ang matandang Septon Oswak, na nagsagawa ng mga ritual ng kasal para kay Jaehaerys at Alysanne, ay itinago ang sept sa Dragonstone, ngunit ang isang binibini ng royal birth ay nangangailangan ng isa sa kanyang sariling kasarian na sumunod sa kanyang pagtuturo sa relihiyon. Nagpadala ng tatlo si Reyna Alyssa, ang mabigat na Septa Isabel, at dalawang well-born na baguhan na kasing edad ni Alysanne, sina Lyra at Edith.
Upang pangasiwaan ang mga naglilingkod na babae at kasambahay ng sambahayan ni Alysanne, ipinadala niya si Lady Lucinda Tully, ang asawa ng Panginoon ng Riverrun, na ang mabangis na kabanalan ay kilala sa buong lupain. Kasama niya ang kanyang nakababatang kapatid na babae, si Ella ng House Broom, isang mahinhin na kasambahay na panandaliang inialok ang pangalan bilang kapareha ni Jaehaerys. Kasama rin ang mga anak na babae ni Lord Celtigar, na kamakailan ay kinutya ng kamay bilang walang baba, walang dibdib, at walang isip. Nagamit din namin ang mga ito, sabi ni Lord Rogar sa kanilang ama. Tatlong iba pang mga batang babae na may kapanganakan na marangal ang bumubuo sa natitirang bahagi ng kumpanya, isa, bawat isa mula sa Vale, ang Stormlands, at ang Reach, Jenas ng House Templeton, Corian ng House Wild, at Rosamund ng House Ball. Nais ni Reyna Alyssa na dumalo ang kanyang anak ng mga angkop na kasama sa kanyang kaedad at istasyon, walang duda. Ngunit hindi iyon ang tanging motibasyon niya sa pagpapadala sa mga babaeng ito sa Dragonstone. Si Septa Isabel, ang mga baguhan na sina Edith at Lyra, at ang malalim na banal na Lady Lucinda at ang kanyang kapatid na babae ay may karagdagang singil. Ito ay ang pag-asa ng Queen Regent na ang mga mabangis na matuwid na mga kababaihan ay maaaring mapahanga kay Alysanne, at marahil kahit kay Jaehaerys, na para sa kapatid na lalaki na magsinungaling sa kapatid na babae ay isang kasuklam-suklam sa mga mata ng pananampalataya. Ang mga bata, tulad ng pagpupersage ni Alyssa sa pagtawag sa hari at reyna, ay hindi masama, bata lamang at kusa, sa angkop na pagtuturo, maaari nilang makita ang kamalian ng kanilang mga lakad at pagsisihan ang kanilang pagsasama bago nito masira ang kaharian. O kaya nanalangin siya. Mas baser ang motibo ni Lord Rogar. Hindi umasa sa katapatan ng garrison ng kastilyo o ng mga kabalyero ng Kingsguard, ang kamay ay nangangailangan ng mga mata at tainga sa Dragonstone. Ang lahat ng sinabi at ginawa ni na Jaehaerys at Alysanne ay ibalik sa kanya, nilinaw niya kay Lady Lucinda at sa iba pa. Lalo siyang nananabik na malaman kung at kailan nilayon ng hari at reyna na tapusin ang kanilang kasal. Idiniin niya, dapat pigilan iyon. At baka meron pa. At ngayon, sa kasamaang palad, kailangan nating isaalang-alang ang isang tiyak na hindi kanais-nais na aklat na unang lumabas sa Pitong Kaharian mga 40 taon pagkatapos ng mga kaganapang kasalukuyang tinatalakay. Ang mga kopya ng aklat na ito ay dumadaan pa rin sa mga mababang lugar ng Westeros, at maaaring madalas na matagpuan sa ilang mga bahay aliwan sa mga nagtutustos sa mga patron na marunong magbasa, at sa mga aklatan ng mga lalaking mababa ang moralidad, kung saan sila ay pinakamahusay na nakakulong, at susi, na nakatago sa mga mata ng mga dalaga, mabubuting asawa, mga anak, at mga malinis at banal. Ang aklat na pinag-uusapan ay kilala sa ilalim ng iba't ibang pamagat, kabilang sa mga ito ang Sins of the Flesh, The High and the Low, A Wanton's Tale, at The Wickedness of Men, ngunit lahat ng bersyon ay may subtitle na A Caution for Young Girls.
Ito ay sinasabing patoto ng isang batang dalaga na may kapanganakang marangal na isinuko ang kanyang kabutihan sa isang lalaking ikakasal sa kastilyo ng kanyang Panginoong Ama, nanganak ng isang bata sa labas ng kasal, at pagkatapos noon ay natagpuan ang kanyang sarili, nakikibahagi sa lahat ng uri ng kasamaan na maiisip sa mahabang buhay ng kasalanan, pagdurusa, at pagkaalipin. Kung ang kwento ng may akda ay totoo, mga bahagi nito ay pinipigilan ang pagtitiwala. Sa panahon ng kanyang buhay ay natagpuan niya ang kanyang sarili na isang alipin ng isang reyna, ang kaibigan ng isang batang kabalyero, isang tagasunod sa kampo sa mga pinagtatalunang lupain ng Essos, isang naglilingkod na babae sa Simir, isang mummer sa Tyrosh, ang laruan ng isang Corsair Queen sa Basilisk Isles, isang alipin sa Old Volume Antes kung saan siya kinuna ng tato, tinusok, at binilisan ang katulong ng isang Qartheen Warlock, at sa wakas ang may bahay ng isang pleasure house sa Lys, bago tuluyang bumalik sa Old Town and the Faith. Di umano ay tinapos niya ang kanyang buhay bilang isang septa sa Starry Sept, kung saan ibinahagi niya ang kwentong ito ng kanyang buhay upang bigyan ng babala ang ibang mga batang katulong na huwag gawin ang kanyang ginawa. Ang mga malalaswang detalye ng mga erotikong pakikipagsapalaran ng may akda ay hindi kailangang mag-alala sa atin dito. Ang tanging interes namin ay ang unang bahagi ng kanyang karumal-dumal na kwento, ang kwento ng kanyang kabataan, para ang sinasabing may akda ng A Caution for Young Girls ay walang iba kundi si Coryanne Wylde, isa sa mga batang babae na ipinadala sa Dragonstone bilang isang kasama sa Munting Reyna. Wala kaming paraan upang tiyakin ang katotohanan ng kanyang kwento, o kahit na siya ang tunay na may akda ng kasumpa-sumpa na aklat na ito, ang ilan ay nangangatwiran na ang teksto ay produkto ng ilang mga kamay, dahil ang estilo ng prosa ay lubhang nag-iiba mula sa bawat yugto, episode. Ang maagang kasaysayan ni Lady Coryanne, gayunpaman, ay nakumpirma sa mga account ng maester na nagsilbi sa Rain House. Noong kanyang kabataan, sa edad na 13, itinala niya, ang nakababatang anak na babae ni Lord Wyld ay talagang naakit at na-deflower ng isang surly lad mula sa mga kwadra. Sa A Caution for Young Girls, ang batang ito ay inilarawan bilang isang gwapong lalaki na kaedad niya, ngunit iba ang salaysay ng maester, na ipinipinta ang manliligaw bilang isang varlet na may poxcard na 30 taon na nakikilala lamang ng isang lalaking miyembro na matipuno gaya ng kabayong lalaki. Anuman ang katotohanan, ang masungit na batang lalaki ay nagelded at ipinadala sa wall sa sandaling malaman ang kanyang gawa, habang si Lady Coryanne ay nakakulong sa kanyang mga silid upang ipanganak ang kanyang bata na anak na lalaki. Ang batang lalaki ay pinaalis kaagad pagkatapos ng kapanganakan, sa Storm's End, kung saan siya ay aalagaan ng isa sa mga katiwala ng kastilyo at ng kanyang baog na asawa. Ipinanganak ang bastard boy noong 48 AK, ayon sa Maester mga journal. Maingat na binantayan si Lady Coryanne pagkatapos, ngunit kakaunti sa labas ng pader ng Rain House ang nakakaalam ng kanyang kahihiyan.
Nang dumating ang uwak upang ipatawag siya sa King's Landing, mahigpit na sinabi sa kanya ng kanyang ina na hindi niya dapat pag-usapan ang kanyang anak o ang kanyang kasalanan. Sa Red Keep, kukunin ka nilang dalaga. Ngunit habang papunta ang babae sa lungsod, sinamahan ng kanyang ama at isang kapatid na lalaki, huminto sila ng gabi sa isang inn sa timog na pampang ng Blackwater Rush, sa tabi ng landing ng lancha. Doon niya natagpuan ang isang dakilang Panginoon na naghihintay sa kanyang pagdating. At dito mas lalong gumulo ang kwento, dahil ang pagkakakilanlan ng lalaki sa inn ay isang bagay ng ilang pagtatalo, kahit na sa mga taong tumatanggap ng A Caution for Young Girls na maglaman ng kaunting katotohanan. Sa paglipas ng mga taon at siglo, habang ang aklat ay kinopya at muling kinopya, maraming pagbabago at pagbabago ang pumasok sa teksto. Ang mga maester na nagtatrabaho sa Citadel na kumukopya ng mga libro ay mahigpit na sinanay upang kopyahin ang orihinal na salita sa salita, ngunit kakaunti ang mga makamundong eskriba ang napakadisiplina. Ang gayong mga septon, septa, at mga banal na kapatid na babae tulad ng pagkopya at pag-iilaw ng mga aklat para sa pananampalataya ay kadalasang tinatanggal o binabago ang anumang mga sipi na pinaniniwalaan nilang nakakasakit, malazwa, o hindi wasto sa teolohiya. Dahil halos ang kabuuan ng A Caution for Young Girls ay malazwa, hindi ito tulad ng na-transcribe ng alinman sa mga maester o septon. Dahil sa dami ng mga kopya na alam na umiiral daan-daan, kahit na mas marami ang sinunog ni Baelor the Blessed, ang mga eskriba na responsable ay malamang na mga septon na pinatalsik mula sa pananampalataya dahil sa paglalasing, pagnanakaw, o pakikiapid, mga bigong estudyante na umalis sa Citadel ng walang chain, upahang quills mula sa Free Cities, o mummers, ang pinakamasama sa lahat. Dahil kulang sa higpit ng mga maester, ang mga naturang eskriba ay kadalasang nakakaramdam ng pagbuti sa mga tekstong kanilang kinokopya. Ang mga mummer ay partikular na madaling kapitan nito. Sa kaso ng A Caution for Young Girls, ang naturang mga pagpapabuti ay higit sa lahat ay binubuo ng pagdaragdag ng higit pang mga yugto ng kasamaan at pagbabago sa mga kasalukuyang yugto upang gawin itong mas nakakagambala at nakakalasing. Habang sinundan ng pagbabago ang pagbabago sa paglipas ng mga taon, naging mas mahirap tiyakin kung alin ang orihinal na teksto, sa lawak na kahit ang mga maester sa Citadel ay hindi magkasundo sa pamagat ng aklat, gaya ng nabanggit. Ang pagkakakilanlan ng lalaking nakatagpo ni Coryanne Wylde sa inn sa pamamagitan ng lantsa, kung talagang naganap ang gayong pagpupulong, ay isa pang bagay ng pagtatalo. Sa mga copy ang pinamagatang Sins of the Flesh and the High and the Low na malamang na ang mga mas lumang bersyon, at ang pinakamaikling, ang lalaki sa inn ay kinilala bilang Ser Borys Baratheon, ang panganay sa apat na kapatid ni Lord Rogar. Sa A Wanton's Tale at the Wickedness of Men, gayunpaman, ang lalaki ay si Lord Rogar mismo.
Sumasang-ayon ang lahat ng bersyong ito sa susunod na nangyari. Sa pagpapaalis sa ama at kapatid ni Lady Coryanne, inutusan ng Panginoon ang babae na hubarin ang damit upang siya ay masuri. Idinaan niya ang kanyang mga kamay sa bawat bahagi ng akin, isinulat niya, at sinabihan akong lumiko dito at doon at yumuko at magunat at ibuka ang aking mga binti sa kanyang titig, hanggang sa wakas ay nasabi niya ang kanyang sarili na nasiyahan. Noon lamang ibinunyag ng lalaki ang layunin ng pagpapatawag na nagdala sa kanya sa King's Landing. Siya ay ipapadala sa Dragonstone, isang dapat na kasambahay, upang magsilbi bilang isa sa mga kasama ni Reyna Alysanne, ngunit sa sandaling naroon ay gagamitin niya ang kanyang mga panlilinlang at ang kanyang katawan upang linlangan ang hari sa kama. Si Jaehaerys ay isang lalaking kasambahay tulad ng hindi, at nakikiramay sa kanyang kapatid na babae, ang sinasabi ng lalaking ito sa kanya, ngunit si Alysanne ay isang bata lamang at ikaw ay isang babae na gugustuhin ng sinumang lalaki. Kapag natikman ng kanyang grasya ang iyong mga alindog, maaari siyang dumating sa kanyang katinoan at talikuran ang kahangalan na ito ng isang pag-aasawa ay maaari pa nga niyang piliin na panatilihin kapag katapos, sino ang makapagsasabing walang tanong tungkol sa pag-aasawa? Siyempre, ngunit magkakaroon ka ng mga alahas, mga tagapaglingkod, kung ano ang gusto mo, maraming gantimpala sa pagiging King's Bedwarmer, ingatan mong mabuti, at ang iyong ama at ina ay gagantimpalaan ng husto sa iyong paglilingkod sa korona. Maaari ba tayong maglagay ng anumang paniniwala sa kwentong ito? Sa huling petsang ito, napakalayo sa mga kaganapang pinag-uusapan, sa lahat ng mga punong guro na matagal ng patay, walang paraan upang matiyak. Higit pa sa testimonya ng batang babae mismo, wala kaming mapagkukunan upang ma-verify na naganap ang pagpupulong na ito sa pamamagitan ng ferry. At kung talagang nakipagkita ang ilang Baratheon kay Coryanne Wylde bago siya makarating sa King's Landing, hindi natin malalaman kung anong mga salita ang maaaring sinabi nito sa kanya. Madali lang niyang tinuturuan siya sa kanyang mga tungkulin bilang isang especially iya at tattle, gaya ng itinuro sa ibang mga babae. Archmaester Cray, sumusulat sa Citadel sa mga huling taon ng hari ang mahabang paghahari ni Jaehaerys, ay naniniwala na ang pagpupulong sa inn ay isang clumsy calumny na nilayon na paitiman ang pangalan ni Lord Rogar, at umabot pa sa pag-uugnay ng kasinungalingan kay Sir Borys Baratheon mismo, na nakipag-away ng masakit sa kanyang kapatid sa huling bahagi ng buhay. Ang iba pang mga iskolar, kabilang si Maester Ryban, ang pangunahing dalubhasa ng Citadel sa mga ipinagbabawal, mapanlinlang, at malalaswang mga teksto, ay nagsabing ang kwento ay hindi hihigit sa isang bastos na kwento ng uri na kilala na pumukaw sa pagnanasa ng mga batang lalaki, bastos, patutot, at ang mga lalaking nakikibahagi sa kanilang mga pabor.
Sa gitna ng mga maliliit na tao ay palaging may mga lalaking may maalay na katangian na natutuwa sa mga kwento ng mga dakilang Panginoon at marangal na mga kabalyero na naninira sa mga dalaga, isinulat ni Rybon, dahil ito ay humihikayat sa kanila na ang kanilang mga betters ay nakikibahagi sa kanilang sariling mga pagnanasa. Baka naman. Gayunpaman, may ilang mga bagay na alam natin ng walang pag-aalinlangan na maaaring magpapahintulot sa atin na gumawa ng sarili nating mga conclusion. Alam namin na ang nakababatang anak na babae ni Morgan Wylde, Lord of the Rain House, ay na-deflower sa murang edad at nanganak ng isang bastard boy. Makatwirang makatitiyak tayo na alam ni Lord Rogar ang kanyang kahihiyan, hindi lamang siya ang liege ni Lord Morgan, ngunit ang bata ay inilagay sa kanyang sariling sambahayan. Alam namin na si Coryanne Wylde ay kabilang sa mga kasambahay na ipinadala sa Dragonstone bilang mga kasama ni Reyna Alysanne, isang kakaibang mapagpipiliang pagpipilian, kung ang isang babaeng naghihintay lamang ang nararapat sa kanya, para sa marami pang mga kabataang maharlika, kapanganakan at angkop na edad ay magagamit din, mga batang babae na ang mga ulo ng dalaga ay buo at ang kanilang kabutihan ay hindi masisisi. Bakit siya? Marami ang nagtanong sa mga nakaraang taon. Mayroon ba siyang espesyal na regalo, isang partikular na kagandahan? Kung gayon, walang nagkomento tungkol dito noong panahong iyon. May utang kaya si Lord Rogar o Reyna Alyssa sa kanyang Lord Father or Lady Mother for some past favor or kindness? Wala kaming record nito. Walang kapani-pani, walang paliwanag para sa pagpili kay Coryanne Wylde ang kailanman na ibigay, maliban sa simple, pangit na sagot na ibinigay ng A Caution for Young Girls, ipinadala siya sa Dragonstone hindi para kay Alysanne, kundi para kay Jaehaerys. Isinasaad ng mga record ng korte na sina Septa Isabel, Lady Lucinda, at ang iba pang babaeng pinili para sa sambahayan ni Alysanne Targaryen ay sumakay sa trading galley na Wise Woman sa madaling araw sa 7th araw ng ikalawang buwan ng 50 Ak, at umalis patungong Dragonstone sa umaga. Si Reyna Alyssa ay nagpadala ng balita ng kanilang pagdating sa pamamagitan ng uwak, gayunpaman, mayroon siyang ilang pag-aalala na ang Wise Women, gaya ng pagkakilala sa kanila mula sa araw na iyon, ay makitang sarado sa kanila ang mga pintuan ng Dragonstone. Ang kanyang mga takot ay walang batayan. Sinalubong sila ng maliit na reyna at dalawang Kingsguard sa daungan nang sila ay bumaba, at sinalubong sila ni Alysanne ng mga masayang ngiti at regalo. Bago natin ikwento ang nangyari pagkatapos, ibinaling natin saglit ang ating tingin sa Fair Isle, kung saan nakatira si Rhaena Targaryen, ang Queen in the West, kasama ang kanyang bagong asawa at may sariling korte. Matatanda ang hindi na nasisiyahan si Reyna Alyssa sa ikatlong kasal ng kanyang panganay na anak na babae kaysa sa isa na malapit ng gawin ng kanyang anak, kahit na ang kasal ni Rhaena ay hindi gaanong kinahinatnan. Hindi siya nag-iisa dito, dahil sa totoo lang si Andrew Farman ay isang kakaibang pagpipilian para sa isa na may dugo ng dragon sa kanyang mga ugat.
Ang pangalawang anak ni Lord Farman, hindi man ang tagapagmana, si Endro ay sinasabing isang gwapong batang lalaki na may maputlang asul na mga mata at mahabang lino na buhok, ngunit siya ay mas bata ng 9 na taon sa reyna, at kahit sa korte ng kanyang sariling ama ay may mga scorn sa kanya bilang kalahating babae, sa kanyang sarili, para sa siya ay malambot sa pananalita at banayad ng kalikasan. Isang natatanging kabiguan bilang isang escudero, hindi pa siya naging isang kabalyero, na wala sa martial skills ng kanyang Panginoong ama at kuya. Sa loob ng ilang panahon, pinag-isipan ng kanyang ama na ipadala siya sa Old Town upang gumawa ng kadena ng isang maester, hanggang sa sinabi sa kanya ng kanyang sariling maester na ang bata ay hindi gaanong matalino, at halos hindi marunong magbasa o magsulat. Nang maglaon, nang tanungin kung bakit pinili niya ang gayong hindi mapagkakatiwalaang asawa, sumagot si Rhaena Targaryen, "Mabait siya sa akin." Naging mabait din ang ama ni Endro sa kanya, nag-aalok ng kanyang kanlungan sa Fair Isle pagkatapos ng Battle Beneath the God's Eye, nang ang kanyang tiyuhin, si Haring Maegor, ay humihiling sa kanya na mahuli at ang poor fellows ng kaharian ay tinutuligsa siya bilang isang masamang makasalanan at ang kanyang mga anak na babae bilang mga kasuklam-suklam. Ang ilan ay naglagay ng mungkahi na ang kinuha ng balo na reyna si Endro para sa kanyang asawa sa isang bahagi upang gantihan ang kanyang ama para sa kabaitang iyon, dahil si Lord Farman, ang kanyang sarili na pangalawang anak na lalaki na hindi inaasahan na mamuno, ay kilala na may malaking pagmamahal kay Endro, sa kabila ng kanyang mga pagkukulang. Marahil ay may ilang katotohanan sa pahayag na iyon, ngunit ang isa pang posibilidad, na unang inilagay ng maester ni Lord Farman, ay maaaring maputol ng mas malapit sa buto. Nahanap ng reyna ang kanyang tunay na pag-ibig sa Fair Isle. Sumulat si Maester Smike sa Citadel, hindi kay Endro, kundi sa kanyang kapatid na babae, si Lady Elisa. 3 taong mas matanda si Endro, si Elisa Farman ay ibinahagi ni Elisa Farman ang asul na mga mata ng kanyang kapatid at mahabang flaxen na buhok, ngunit kung hindi man ay hindi siya katulad nito bilang isang kapatid. Matalas ang talino at mas matalas ang dila, mahilig siya sa mga kabayo, aso, at lawin. Siya ay isang mahusay na mang-aawit at isang bihasang mamamana, ngunit ang kanyang dakilang pag-ibig ay naglalayag. Ang Wind Steed ay ang mga salita ng mga Farmans ng Fair Isle, na naglayag sa kanlurang dagat mula pa noong Dawn Age, at kinatawan sila ni Lady Elisa. Bata pa lang daw siya, mas marami siyang oras sa dagat kaysa sa lupa. Nagtatawanan ang mga tauhan ng kanyang ama nang makita siyang umaakyat sa rigang na parang unggoy. Naglayag siya sa kanyang sariling bangka sa paligid ng Fair Isle sa edad na 4 at 10, at sa oras na siya ay 20 siya ay naglakbay hanggang sa hilaga ng Bear Island at hanggang sa timog ng Arbor. Kadalasan, sa takot ng kanyang Panginoong ama at binibini na ina, sinabi niya ang kanyang pagnanais na sumakay ng barko sa kabila ng kanlurang abot tanaw upang malaman kung anong kakaiba at kamanghamanghang mga lupain ang maaaring nasa malayong bahagi ng Sunset Sea.